Ngayong araw po, ako ay may tuturuan na tatlong tao sa pag-scuba diving. Sila po ay wala pang experience. For your information po, pwede ka mag-scuba diving kahit na wala kang experience o wala ka pang license. Ang tawag po dito ay intro dive. Dito po ay pag-aaralan ninyo yung mga basic skills lang. Pagkatapos nyo ma-practice yon, ay pwede na kayong mag-scuba diving with the guidance of instructor or ng dive master. Ito po yung itinuro ko sa kanila para gumamit na scuba gear, paano yung mga emergencies. At pagkatapos nga po nun, ayan, sumakay na kami ng bangka at sa pagkakataong ito ay medyo hindi magandang panahon. Umuulan, malakas ang hangin at medyo malalaki ang alon. Ayan, kung mapapansin nyo sa unahan ay talaga namang ang bangka ay medyo tumataas, bumababa dahil po yan sa alon. Kaya <laughs> ito't medyo alanganin ang aming pagbabangka ngayon. Kaya nag-iisip kami kung tutuloy o hindi dahil sobrang lakas ng alon nga at ng hangin. Ayun nga, pumihit na ang aming bangka, hindi kaya. Bumalik kami at humanap kami ng ibang location para kami ay makapag-diving. Kaya sa pagkakataong ito, doon kami pumunta sa medyo kalmang lugar. At yan nga, nag-umpisa na kami. Naghahanda na yung ating mga tinuruan kanina. At ito po ang punta sa tubig, yung tinatawag na back roll entry. Ayun, nauna na yung isa and then susunod naman itong isa.
Labas ang ilong.
Yung aking kasamahan ay nandun na sa tubig para magbantay.
Tol, labas ang ilong.
Sa ganitong sitwasyon po, pag mga beginner, kailangan tutok kaming mabuti para mabantayan sila ng maayos at maiwasan natin na sila ay magpapanik.
Tol, Lexon. Ay, hindi, yung regulator wala sa bibig.
Ganyan po ang ginagawa namin pagka mayroong mga beginner na kami ay kailangan naming samahan. Ganyan po. Ayan. Ito po yung ginagawa pagka ikaw ay bababa sa tubig. Ito yung tinatawag na back roll entry.
Okay, good.
Ayan, ganyan lang po. Hihiga ka lang. Then, kusa ka naman pong aangat. Pagkatapos po niyan, ng ginawa naming back roll entry, ayun, dahan-dahan na nga kami bumaba.
Okay.
At na-practice na naman namin yung mga skills namin kanina. Kaya eto, medyo okay na yung ating mga tinuruan kanina. And then ready to underwater tour na kami. Ayan, medyo lalakbay kami ng kaunti. Pag ho mga beginner, hinahawakan lang po ang Ang kamay. Pag kaya naman lumangoy, binibitawan namin. Although sa mga beginner, hindi natin sila kakikitaan ng sabi nga ay galing o ganda ng performance, pero kaya naman po yung i-manage. Ayan. So sa pag-scuba diving po, ang ginagamit lamang po ay paa. Yon, ginagawa lang po dyan ay up and down yung inyong binti. Hindi po ginagamit ang kamay paglangoy. Ayan, ganyan lang po sa ilalim ng dagat. Pagka medyo nahihirapan naman yung aming mga guests, ang ginagawa po namin dyan ay holding hands o di kaya hawak nyo siya sa tank valve. So, pag po magta-try kayo ng scuba diving, ganyan lang po ang gagawin, lalo't gusto nyo masubukan. Kaya wala po kayong dapat ikatakot pagka gusto nyo mag-scuba diving. Napaka-safe po ng scuba diving. Ito po sa aming mga ginagawa ay kasama na rin po ang pictures and then kasama na rin po ang video. Pagpunta po sa ilalim ng dagat, ayan, ito nga po yung lugar na napuntahan namin. Merong underwater restaurant before. Ito po <laughs> yung madaming lamesa, ayan, no? Oh, ito, ayan. Nagsarado na ho ang restaurant. Wala na sigurong kumakain. <laughs> Ay, sa ilalim baga naman ng tubig. <laughs> Ayan. Okay, ayan. Dire-diretso lang po. At pagka medyo hindi komportable ho ang guest, ang ginagawa po namin yan ay inaangat po namin muna. And then, binibriefing na maayos kung ano yung mga dapat gawin. And then, saka po namin ibababa uli sa tubig upang magpatuloy sa tinatawag na underwater tour. So, pag habang lumalalim po yan ay medyo may pressure. Kaya minsan, yung mga beginner, hindi nila masyadong nai-manage yung tinatawag na equalization. Yung pong pag-i-equalize ay kailangan po yon para hindi ma-pressure ang tainga. At ito po ang isa sa favorite naming hanapin, si Nemo. Ayan, ito po ay clownfish. Ayan. Pero kilala siya sa tawag na Nemo. Sila po yung mga territorial fish sa ilalim po ng dagat. At sila po ay napaka-active. Napakaganda ng kulay. Ang tinitirhan po nila ay anemone. Ayan, ito naman pong isang ito, ang tawag po dyan ay tomato clownfish. Ayan, pamilya din po siya ng anemone. At itong isa namang itong nakikita ninyo, ang tawag ho dyan ay isang uri ng shrimp goby. Yan po ay mayroong kapares na hipon. Kung mapapansin nyo, parang ngayon, parang may singot. Ayan. At ito naman pong isang isda na to, ang tawag po dyan ay spade fish. Ang iba naman ang tawag dyan ay batfish. Ayan po ay napaka Ganda rin titingnan pag sa ilalim ng dagat. Hindi siya common pero maganda siyang tingnan. Ayan, ang tawag naman po dito ay elephant ear coral. Yan po ay malalaki, parang tainga ng elepante. Ayan po itsura niyan pagka may ilaw. Ito naman po yung bahay ni Nemo pagka iniilawan po ninyo. Ayan, gumamit po kami dyan ng malakas na ilaw para makuha mo yung magandang kulay niya. Ayan. At dito ay nakakita rin kami ng grupo ng mga batfish. Sa Tagalog ay ang tawag nila dito ay bayang. Ayan. Pero sa ibang salita, ito po ay batfish. Ito po ang mga naging activities namin ngayon. Kaya kung gusto mo mag-aral ng scuba diving, comment down below.